Sa lahat po na naka Mio i one two five dyan, all version na hindi pa po marunong maglinis na kanilang front brake, itong kanilang caliper, ay tara po, samahan nyo po ako at panoorin nyo ko kung paano po maglinis. Ito, napakasimple lamang <laughs> at kailangan lang po natin dito ng mga basic tools. At ang unang pong basic tools natin ay itong doseng socket dahil tatanggalin po natin itong dalawang bolt na to. So ito mga pare ko, hindi na po natin kailangan tanggalin yung ating gulong dahil itong ating caliper lang ang ating tatanggalin. So tanggalin muna po natin itong dalawang bolt na to. At ito, matatanggal na po natin itong ating brake caliper. At dito, paalala ko lamang, ang paglinis po ng ating front brake caliper ay every one year po or every two years para po masigurado natin yung smoothness at performance nitong ating front brake. At kumuha na po tayo ng lalagyan dahil doon po natin ilalagay yung mga parts po na tinanggal natin dito sa ating caliper para na rin po siya malinis. Tama na rin po natin inspeksyonin itong ating hydraulic hose. Tignan po natin kung may crack na po siya at may leak na po siya. So hindi po natin siya tatanggalin na, ganito lang po po siya. At tatanggalin lang po natin to pagpapalitan na po natin siya dahil meron na po siyang problema. Muna po kayo ng pangkuwit at kuwitin po natin itong dalawang lock pin. Ito po yung isa at ito po yung isa sa unahan. Yun. Then lagay po natin sa ating lalagyan at saka po natin itulak itong pin. Diinan niyo po itong uh, brake pad niya para hindi po lumaban at saka po natin siyang itulak palabas. Ayun, at saka po natin siya hugutin. Alalayan niyo yung kanyang brake pad, baka tumalsik kasi may ano po yan eh, may nagpapatigas sa kanya. At ayun mga pare. At dito pa lamang matatanggal na po natin yung ating dalawang brake pad. Ano. Ito isa. At syempre, ito po yung isa. Yun. Ito po yung tumutulak sa kanya pataas. Oh. Ito, pwede din po natin itong tanggalin. Ayan. Para malinis. Ayan. And then, ito, yung pinaka bracket niya. Huhugutin po natin to dahil gagrasahan po natin to. Makita nyo, wala na po siyang grasa para smooth po yung play niya. Ayan, susunod po, ano pa po ba? Cleaning time na po. Gamit po itong pinaglumang brush at sabon. Ito, simulan na po natin siyang linisin. So kayo mga pare ko, kung gusto niyo pong gumamit ng mga panglinis dito na commercial, eh wala pong problema. Pero pinapayuhan ko lang po kayo, may mga matatapang po na panlinis is nakakasira po yun ng o-ring, lalo na po yung naan dito. So dalawa po yan. Pag lumambot po yan, yan, yan na po posibleng paglimulan, pagsimulan ng leak. Yan. Kaya ang ginagamit ko lang po dito for safe ay either degreaser, kung wala naman, eh kahit na po yung sabon at tubig lamang. Pwede na po yan.
After po malinis at matuyo, ito, spray lang po natin ng konting light oil itong ating piston. At sa tulong po nitong ating D I Y na brake caliper piston pusher is itutulak po natin itong ating piston. Kulong lang po natin ng konti. At saka po natin siya ikakabit. Ito mga pare ko, kung gusto niyo po matuto kung paano po gumawa nito is meron po ako ditong separate video. So tinuro ko po doon kung paano po siya gawin upang mapadali po yung pagtutulak nyo ng inyong piston. Dahil yung iba po kasi is nahihirapan, ay yung iba naman is nadadalian lamang. So kung nahihirapan po kayo, ito pwede pwede po kayong gumamit nito at mag-D I Y na lamang. So pag mahigpit na, gamit po itong ating ratchet, ay higpitan na po natin siya para itulak po itong ating piston. Ayan, tayo, dahan-dahan po siyang babalik sa dati. Yung parang ano. Then pag okay na, eh, tanggalin lang natin yung ating special tools. So mga pare ko, eh, kung gusto niyo pong matutong gumawa nito, itong ating uh, special tools na homemade, is meron po akong separate video nito at bun, panoorin niyo lang po para makatulong po sa inyo na itulak itong inyong piston para hindi po kayo mahirapan. Po sa paglilinis, ang pinaka-importante po na gagawin natin dito sa ating brake caliper ay paggagrasa, dahil ito po ang magpapa-smooth ng performance ng ating brake caliper. So ang una po natin grasahan ay itong loob nito, dahil ito po kasi yung nagpi-play ng ating bracket. And pag okay na, ayan, is lalagyan din po natin itong ating bracket. Ayan. Ayan, pwede na po natin ipasok dito sa ating caliper at pagkanto po. O, pare ko. At saka nyo po siya testingin at siguraduhin po natin smooth na smooth. At pag may mga labis na grasa, walang problema, pwede ho natin yang kuskusin. At kaya nga po na andyan ang basahan para pang kuskus. Ito po natin ay itong kanyang slider. So pag ganito po yung kabit. Then sunod po natin ay yung kanyang brake pad. Pero bago po natin kabit ay inspeksyonin muna po natin. At dapat po is malalim pa yung mga guhit na yan. Dahil pag manipis na, yan, mawawala po yung guhit na yan. Itong sa atin <laughs> ay halos makapal na makapal pa po ito. At kala mo almost brand new. So pwede pwede po po natin itong gamitin ng matagal na panahon.
Sa pagkakabit, ayan, ganyan lang oh. Pasok nyo lang doon at salat-salatin nyo lang kung saan siya magpipit. You know? So ito, ganito mga pare ko. Naipit na po natin siya at ang susunod dito syempre yung kanya namang kasawa. Pero bago po natin ikabit, inspection ulit natin. At saka po natin klasahan muna ito. Dahil dito po yan i-slide. Pagkakabit naman ito, obviously meron po siyang marking sa likod, kaya ganito po siya ikakabit. Ipasok nyo muna po dito at saka nyo siya ihiga. Ayun. At ito mga pare ko, eh, pwede na po natin ilagay yung kanyang pin. Yung kanyang pin, ilagay rin po natin ng konting grasa. At pwede na po natin siyang ipasok dito. Yun. At syempre, lastly, yung kanyang pin lock. Ito. So, isawa yan dito. Hanapin lang po natin yung butas niya. Yun. Tumapat na po yung butas. Ipasok natin tong isa. At push natin pa ganun. Then, yung isa din dito. Ayun. So, ito. Okay na po ito mga pare ko eh. At pwede po natin kabit to. Final inspection para sigurado. At ibuka na to. And then pag okay na lahat is pasok na sa ating disc. At ilagay na yung kanyang dalawang bolt. Pag okay na, syempre, higpit na. Yun. Mm, yun, diba? Yun. Balance na balance ang higpit. Mm, so, mga pare ko eh, okay na po to. Yun mga pare ko, eh, ganda, lakas po ng ating preno.